Kung dumating ka sa time na pinanghihinaan ka ng loob, isipin mo lang kung paano ka nagsimula, kung bakit ka nagsimula. Ano yung mga dahilan mo? Sino yung mga dahilan mo kung bakit mo sinimulan ang isang bagay o isang negosyo o trabaho na sa tingin mo ay makakapag, uh, pabago ng buhay niyo. So, lahat ay dumadaan sa ganyang state, ganyang estado at sa mga pagsubok. So, balikan lang natin yung ating deepest why na tinatawag. Kung bakit natin yan ginagawa, uh, para kanino. Sabi nga dun sa patalastas, para kanino ka bumabangon. Diba? Nescafe. <laughs> Ayan. So, kapag dumating ka sa point na ganon, na pinanghihinaan ka ng loob, parang uh, dahil maraming pagsubok, balik ka lang, isipin mo lang, bakit ka nagsimula at para kanino yung ginagawa mo.